So finally guys, andito na kami sa resort. Gabi na, ayan po yung van po namin. Dalawang van. Oo, ayan. So, dito kami guys. May ano. Iwan ko anong lugar to. Anong resort sa nakalimutan. So, ayan.
Example ko mga bago, ito tawag-tawag sa
So, ayan na guys. So, dito na tayo mga moms. Gabi kasi ngayon, so hindi natin makita. So, dito tayo. Ay, elepante pala tong ba? Elepante pala yung titira natin. Elepante pala to. So, dito tayo sa malaking elepante. Diba? Oo. Ay ko. So, dito ako. So, dito kami guys sa matutulog ngayon guys. Oh, diba? Diba?
Si Oyong. Oyong sama. Oyong, sama ka daw sa kanila sa kwarto nila.
<laughs> Ayan. So, dito po sila.
Di ba ako yung
Ganda. Elepante. Alam niyo guys, ang ganda guys ng ano ititirha, tinulugan.
Paano nangyari, Gwen, na ikaw yung model dito?
Kaya nga, ito kayo matutulog sa loob ko.
Oo, may ano pa guys, oh, dito sa CR.
Bakit elepante walang ilong?
O yung doon ka.
Ang ganda guys, nagpapags pa guys, oh. Bukas makikita natin ito bukas ang buong resort na to. Sobrang ganda, sobrang na-amaze talaga kaming lahat. Guys, sobra. Oh. Ayan.
Ang kanina, pinatay na nila yung ilaw hanggang 10 o'clock ang ilaw.
Diba? So, ang ganda, oh. Diba, bukas, diba, laglag, tas sa'yo ko dahil ugma. Ayun guys, oh, ang ganda. May dinosaur pa guys, oh.
Mas maganda to sa ano. Pag sa umaga makikita mo siya. Pero
Oo, sa umaga, sorry, Beshi, makikita to sa umaga ng buo.
Parang ang ganda dito.
Ganda ng
Nagpags gani, alaw, ang ganda. Ah, ito pala yung ano. Kampuestuhan pala to. Kampuestuhan. Siya guys.
Bukas ang gabi dito.
Ngit-ngit mo lang.
Mm.
Ang ganda, no? Ayan guys, oh. So dito naman tayo mga moms, di ba? Ang ganda, oh. Ito,
Hi, how are you there?
<clears throat> Ang ganda.
Tabi ako.
Wow, ang ganda.
Bawal sila makita, di ba?
Oo.
Welcome to Holland.
Sky, it's very cold here. You like cold? Me, I don't like.
So ito yung dinner namin mga mamsi. Ay, sorry, Beshi.
Kay ate yan ang
Mm.
Ang ganda naman dito.
Ako na.
Ay, sa pag-abot mi sa pinakataas.
<laughs> Bakit?
Inabot ka doon?
Adi nila.
Happy birthday, blow your face!
The doggy love
Di ba ang room? Ito pala yung room nila. Ito yung sa ano. Di ba? Ang ganda guys, oh. May tub pa dito guys. Di ba?
Saging.
Halika na, kain na kayo.
Uy, upo na kayo dali para makamag-groupie tayo, girls.
Ate, look ate.
Sky, you go to the...
Ayan.
Extra rice.
Oh no, kain na.
Ay, extra rice. Bakang daw ate.
Ha?
Ikaw asa mo?
Ari, damo pa tong rice. Sino mag-extra rice? Yang mga extra rice si ano, si Manong?
Ayan.
Uy, yatagan ka.
Muting. Kung naay kuan ba?
Hi guys, dito kami matutulog ngayon. O, di ba? Ang yayamanin namin. O, di ba? So, dito kami guys. At syempre, andito si, ano, si Sir Joren. Ayan.
Mapasir-sir mo.
Sir talaga. <laughs> Si Kuya Joren. Wait, hindi ko na ito i-upload. Don't worry.
Okay na yung pang souvenir.
O, di ba? Pag souvenir lang. <laughs> Souvenir. At natulog na si Beshi.
Like, kabataan ko pa rin.
Mag-inom tayo guys.
Ha?
Good morning guys. So, ito yung mukha ko ngayon. Kasi naglalaro kami kahapon. Ay, kagabi pala pagdating namin. So ngayon guys, ay mag-ikot-ikot muna tayo ngayon. So bababa muna tayo mga mamsi.
Baba mo na tayo. So, ayan na po guys. So, kakain na po kami. Kami?
Mautanong makakang coffee or
Ayan mga moms here. Uy, dandan lang kayo ha. Okay, ano.
Kari mo plato na.
Ayan guys. Ayan, order na po sila.
Ay sila na
Hindi ko na si Mia.
Ano sabi ni Mia? Ilang ano ba?
Gusto maligo, mag-inom og tubig, kadagat kaayo.
Mag-add ng ano po?
Ayan, kain na po kami guys. Ayan yung breakfast namin mga ma'am. Say hi muna sa aking video. Ayan.
Di ba isa lang kabuk?
Ayan guys, ito talaga yung breakfast talaga na totoo. Diba? Uy, bakit may alak? Dapat itago yung alak. <laughs> Ah, ito. So ayan guys, kakain na kami guys. Diba? Ang sarap. Kahit lasing pa talaga yung lola nyo. Kaya yung dahilan, nag-suffer ko. <laughs> Pinaburlok niyo ako doon. <laughs> So guys, oh.
Invite mo na mag-swimming tayo.
Guys, may dinosaur. Ayan yung dinosaur natin. Uy, nakakatakot ang dinosaur. Uy!
Sa bahay mo ba? Sa bahay mo.
Yung dinosaur natin, mga ma'am.
Ang aga-aga ko punyata ko.
Kang, may dinosaur, Kang. Kang, may dinosaur. Kang, may...
Hi guys.
So guys, oh.
Invite mo na mag-swimming tayo.
Guys, may dinosaur. Ayan yung dinosaur natin. Uy, nakakatakot ang dinosaur. Uy!
Sa bahay mo ba? Sa bahay mo.
Yung dinosaur natin, mga ma'am.
Ang aga-aga ko punyata ko.
Kang, may dinosaur, Kang. Kang, may dinosaur. Kang, may...
Hi guys.
Bakang, may dinosaur, Bakang! May dinosaur, guys.
Punta sa'yo dinosaur kay.
Ay, ginoo ko, bakit may dinosaur?
Ito pang kapatid ni Chela.
Bakang!
Dinosaur po.
Ngayon po yung dinosaur, guys.
Ayun, dinosaur ba? Bagay talaga mga dinosaur naka-strike at tatlo. Oh.
<laughs>
Dinosaur. Naka-strike yung dinosaur.
May dinosaur!
Eh, bakit may dinosaur?
Ano, mas maganda pa yung dinosaur kay Oyo.
<laughs> Kain, guys.
Angela, Angela, Angela.
Ay! Hindi ako eh. Ay, ay, ay! Ay!
Hala, ngayon ako nakakita ng dinosaur kumakain ng elepante.
Ah! Gusto mo ka! Kumakain ako! Ito, oh, maganda. Ito.
Ano talaga kung siya kadaan?
Pangita na, Oyong, asaan ka na?
Ayan. May dinosaur talaga ka.
Oyong.
Ay! Ay, Beshi! Ay! Ah!
Oh, bigay na ng tip.
Nangingi ng tip yung dinosaur.
Kaya sabi niya, taba, taba, taba.
Tip. Tip daw. Tip, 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 tip. Ayan. Beshi, kinaikin ng dinosaur, Beshi! Beshi, kinaikin ng dinosaur! Beshi! Kinaikin ng dinosaur! Ay!
Oh, ngayon.
Beshi!
Oyong!
Si Oyong malaki bigay.
Oyong, isang kiss lang.
Oyong, ngayon ko rin oyong.
Oyong, kiss lang ba?
Uy, oyong, hangover kita nong.
Alas ko.
Mga girl boy.
Oyong, isang kiss lang, Oyong.
Nagpailin-ilin magod ko.
May tip na
Jugain mo muna Supangga.
Ah, ayan guys, so sila guys. Sila guys, yung mga ma'am.
Dai. Bigyan mo muna Supangga.
Ah!
Supangga.
Sila guys,
Ah, si Oyong.
Ano?
Oyong,
Oyong!
Ayan, bakit may dinosaur?
Ang ipin sa ngipin.
Ganda, dinosaur.
May dinosaur!
Hoy! Bating!
Ang kinahan sa dinosaur.
Yung dinosaur ang mga katuluyan ni ito.
Ano
Mm-mm.
Mama Gigi Laksa! Kalahati na nga ng daliri ko, kakagatin.
Ah, sige, magkaon na to.
Nanginginig na siya.
Bye-bye, Dino.
Dino, kaon namin.
<laughs> Bye!
Bye, Dino. Dino.
Bye.
Mamaya, paglabas mo dyan sa suot mo, magpakita ka.
Gutom na kami, Dino, baka subo ka namin.
Yun na naisip ko.
Alapak. Oh.
Halapak, oh.
Ha?
Ayan na ang alapang. Ba't tinipid mo sa gums?
Ano na? Jela!
Mm.
Kiss na.
Oh, ala.
Bestie! Ay!
Dami mo raw sinasabi. Mag-mute ka.
Ah, hala!
Love to love to.
Ang bait ng dinosaur sa'yo, Beshi.
Ala, ala. Oh, Supangga daw.
Ang bait.
Parang kayo may nangyari sa kagabi niyo.
Ah!
Parang yung nasa loob yun, nakita mo dyan sa ano.
Oo. Nanginginig na yung dinosaur.
Yung dinosaur, ang laki ng itlog.
Brenda. Ala.
Hala.
Oh.
Masaya daw siya.
Bye.
Thank you, Mama G. Thank you, Mama Gigi.
Bye-bye.
Hala, hala, hala.
Asan siya?
Isa, hala kang nasa na siya kang.
Nasa tail. Siya ba?
Thank you, Jack.
Thank you.
Ay, Mia, birthday ka sa mga...
Bakang may dinosaur, bakang! May dinosaur, guys.
Ayun, punta sa'yo yung dinosaur kay.
Hindi ba ito mo dapat?
Ay, ginoo ko, bakit may dinosaur?
Ito pang kapatid ni Chela.
Bakang!
Dinosaur po.
Ngayon po yung dinosaur, guys.
Ay, yung dinosaur ba? Bagay talaga yung mga dinosaur naka-strike. Ah, tatlo. Oh.
<laughs>
Dinosaur. Naka-strike yung dinosaur.
Eh, bakit may dinosaur?
Ano, mas maganda pa yung dinosaur kay Oyo.
<laughs> Kain, guys.
Sila, sila, sila.
Ay! Hindi ako eh. Ay, ay, ay!
Hala, ngayon lang ako nakakita ng dinosaur kumakain ng elepante.
Ah! Gusto mo ka! Kumakain ako! Ito, oh, maganda. Ito.
Kaya ako tumayo, hindi siya kabuan.
Pakita na, Oyong, asaan ka na?
Ayan. May dinosaur talaga ka.
Oyong.
Ay! Ay, Beshi! Ay! Ah!
Oh, bigay na ng tip.
Nangingi ng tip yung dinosaur.
Kaya sabi niya, taba, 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 taba.
Tip. Tip daw. Tip, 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 tip. Ayan. Beshi, kinain ng dinosaur, Beshi! Beshi, kinain ng dinosaur! Beshi! Kinain ng dinosaur! Ay!
Oo, kayo.
Beshi!
Oyong. Oyong, isang kiss lang.
Oyong, meron ko rin, Oyong.
Oyong, kiss lang ba?
Uy, Oyong, hangover kita daw.
Alas ko.
Mga girl boy.
Oyong, isang kiss lang, Oyong.
Nagpailin-ilin magod ko.
May tip na lang.
Jugain mo muna ito Sopangga.
Ah, ayan guys, so sila guys. Oh. Sila guys, yung mga mag.
Dai. Bigyan mo muna Sopangga. Sopangga.
Sila guys, oh.
Ah, si Oyong. Oyong,
Oyong!